At ito na nga guys, House Prosecution Panel spokesman lawyer Antonio Bucoy can't help but call out the absurdity of Vice President Sara Duterte, claimed that the absence of written contract undermines one of her impeachment allegation, particularly the order of assassinate President Marcos and other top official. Ito yung pagbabanta ni V P Sara sa mga top official, kabilang na ang presidente, spokesperson at saka asawa ng presidente. So ito ay itong opinion na ito ay hindi natin masasabi na basta opinion lang. Kasi paano kaya kung ibang tao ang nagsabi nito o nagbanta sa isa sa pinakamataas na posisyon na nasa gobyerno? Mapapalagpas kaya? Kasi natatandaan ko nung si Duterte ang may nagbanta kay Duterte, talagang pinahanap niya, pinatanggalan niya pa ng lisensya, teacher yun. So bakit nung si V P Sara ang nagsalita, parang dead ma lang? Di ba? Manipulations ng batas. Yan ang umiral nung nakaraang administrasyon. Kaya kung tutuusin, hindi dapat baliwalain ito kasi hindi porke ikaw ay vice presidente, may karapatan ka na magbanta. Kaya yan ay mataas na uri pa ng tao o may posisyon sa gobyerno, wala kang karapatang magbanta. Ikaw ay nandyan sa posisyon mo bilang isang vice presidente para maglingkod sa taong bayan, hindi para magbanta at maging pabigat sa administrasyon na kinabibilangan mo. Kaya kung ako ang tatanungin, Sara, impeach, hindi ka kailangan ng bansa. Alalahanin mo, spokesperson ka, spokesperson ka ng China. Kaya si Sara, hindi yan pwedeng maging presidente. Pag ay naging presidente, Pilipinas, China ka na. <laughs> Kaya yung mga D D S na gusto maging presidente si Sara, eh humanap kayo ng bansa nyo na pwede nyo gawing presidente si Sara at ipasakop nyo sa China. Mag-aral na kayo mag-chopstick, no? At saka itong impeachment na ito, eh, hindi pa yan tapos, no? May panahon para dyan. So, ayun, keep safe and God bless. Hmm. Kayong mga D D S, protector kayo ng mga violente at kriminal.